Alam mo bang isang simpleng merienda lang ang pwedeng maging dahilan kung bakit hindi na magising ang isang mahal mo sa buhay bukas ng umaga? Oo, totoo yan. Araw-araw, libo-libong seniors ang hindi na nagigising dahil sa mga pagkaing akala nila ay harmless. Walang senyales, walang babala. At baka ang pagkaing iyon nasa kusina mo na ngayon. Gusto kitang ipakilala kay Walter, isang seventy-eight-year-old na retiradong engineer mula Michigan. Disiplinado, malusog at aktibo. Araw-araw siyang naglalakad ng dalawang milya regular sa check-up at sabi nga ng mga kapitbahay niya, parang hindi tumatanda. Pero may isang bagay na hindi alam si Walter, isang bagay na sa huli naging dahilan ng pagkawala niya. Bawat gabi bago matulog, kumakain siya ng paborito niyang merienda. Isang snack na akala niya ay harmless. Hindi niya alam iyon pala ang unti-unting sumisira sa puso niya. Buwan-buwan, taon-taon, tahimik, walang nararamdaman. Ang pagkain na iyon araw-araw niyang inuulit bago humiga. Pinapataas nito ang inflammation. Pinipilit ang puso niyang magtrabaho ng doble habang siya ay natutulog. At isang gabi, hindi na siya nagising. Akala ng anak niya mahimbing lang ang tulog. Pero nang hindi siya sumagot sa tawag doon, na nila natuklasan ang nangyari. Isinugod siya sa ospital pero huli na, heart attack, tahimik sa gitna ng tulog. Ang resulta ng autopsy, ang pangunahing trigger ang merienda niya gabi-gabi. Ngayon baka iniisip mo, pwede rin ba itong mangyari sa akin? Sa magulang ko, sa lolo o lola ko? Ang sagot ay oo. Lalo na kung hindi ninyo alam ang walong pagkain na ito, mga pagkain kinikilala ng mga cardiologist bilang tahimik na salarin sa mga atake habang natutulog. Sa video na ito ilalantad ko ang walong pagkaing dapat iwasan ng mga seniors bago matulog. Lalo na ang number three dahil ayon mismo sa mga eksperto ito ang direktang konektado sa biglaang atake sa gabi. Ito ay hindi haka-haka. May kwento, may datos, may babala. Kaya pakiusap, tapusin mo ang video na ito. Dahil minsan isang simpleng kaalaman lang ang kailangan para mailigtas ang buhay mo ngayong gabi. Handa ka na ba? Simulan natin sa unang delikado pero paborito ng marami. Food one, processed cheese at mataas sa sodium na dairy. Akala mo ba harmless lang ang paborito mong keso bago matulog? Yung cheese na nilalagay mo sa crackers, toast o tinapay tuwing gabi, pakinggan mo ito. Ayon sa mga cardiologist ng American Heart Association, ang processed cheese, lalo na yung madaling matunaw at may mahabang shelf life, ay may sobrang taas ng sodium at saturated fat.
At kapag kinain mo ito bago ka humiga, nagkakaroon ka ng fluid retention. Paminsan pananakit, pamamaga ng katawan habang tulog ka. Pero hindi lang yon, tumataas din ang blood pressure mo sa oras na hindi na kayang kontrolin ng katawan ang pressure. Imbis na nagpapahinga ang puso mo, napipilitang itong magtrabaho ng todo. Parang sinisigaw ng katawan mo, "Walang pahinga. Kailangan kong labanan ang kinain mo." Gusto kong ipakilala sa iyo si Elizabeth, isang sixty-seven-year-old na retiradong guro mula Oregon. Matagal na siyang inaatake ng matinding hingal tuwing bandang alas dos ng madaling araw. Paulit-ulit siyang nagigising parang hindi makahinga. Akala niya may problema siya sa baga o baka bumabalik ang kanyang asthma. Pero nang dinala siya sa doktor, laking gulat nila sa findings. Ang nightly routine niya pala ang may sala. Araw-araw kumakain siya ng cheese at crackers bago matulog. Yung akala niyang simpleng pampatulog, yun pala ang unti-unting nagpapahirap sa katawan niya tuwing gabi. Sabi ng kanyang doktor, nagkakaroon siya ng fluid buildup sa lungs habang natutulog. At dahil dito, nahihirapan siyang huminga. Pero eto ang nakakagulat. Nang itigil lang niya ang pagkain ng cheese sa gabi sa loob ng dalawang linggo, nawala ang hingal niya. Bumaba ang kanyang blood pressure. At tuloy-tuloy na siyang nakakatulog ng mahimbing. Tanong, worth it ba ang slice ng cheese na yan kung kapalit ay magising kang hinihingal o mas malala, hindi ka na magising? Kung hindi mo talaga maiwasan ang dairy, may mas ligtas na opsyon, isang slice ng low-sodium fresh mozzarella o kaunting unsalted nuts. Alalahanin mo, ang processed cheese ay hindi lang pampalasa. It ay pampabilis ng pagkasira ng puso mo sa gabi. Masarap, oo, pero ligtas hindi. Ang simpleng pagputol ng isang pagkain sa routine mo ay pwedeng magbigay sa iyo ng maraming taon pa kasama ang pamilya mo. Kaya bago ka pa kumuha ulit ng cheese ngayong gabi, itanong mo muna, mas mahalaga ba ang lasa or ang buhay ko? Mamili ka. Ngayon, habang may panahon pa, totoo ba isang mangkok lang ng cereal o ilang piraso ng cookies bago matulog delikado? Yes, delikado, lalo na para sa edad sixty-five pataas. Ang sugar intake bago matulog ay parang naglalagay ka ng bomba sa katawan mo. Isang bomba na sasabog habang natutulog ka. Ayon sa Mayo Clinic Sleep Center, ang pagkain ng matatamis sa gabi ay nagdudulot ng drastic blood sugar swings mula sa sobrang taas papunta sa sobrang baba. At habang nangyayari ito, ang puso mo ay nababahala. Bumibilis ang tibok, nade-dehydrate ka, lumalaki ang risk ng stroke o heart attack. Kilala mo ba si Raymond? Siya ay seventy-one-year-old na lolo mula Florida. Bawat gabi rutina na niya ang isang mangkok ng sweetened cereal bago matulog. Akala niya pampakalma lang, pampabusog, para hindi na magising sa gutom. Pero may pattern na paulit-ulit.
Tuwing alas tres ng madaling araw, nagigising siyang pawis na pawis. Mabilis ang tibok ng puso, parang hinihingal. Dinala siya sa doktor, pinasuot siya ng continuous glucose monitor. At laking gulat nila sa resulta. Pagkatapos ng merienda niya, tumataas ang blood sugar niya, parang diabetic. Pero makalipas ang two to three oras, habang siya ay nasa deep sleep, bumabagsak ito ng sobra-sobra. Sabi ni Doctor Veron Summers ng Mayo Clinic, sa edad ng seniors, ang gabi ay pinaka-vulnerable sa puso. Kapag sinabayan pa ng sugar spike, para mo nang pinipilit ang puso mong labanan ang isang bagay na hindi na nito kayang i-handle. Sa madaling salita, hindi mo lang pinapabayaan ang katawan mo. Sinusubukan mong patayin ang sarili mo nang hindi mo alam. Tanong, worth it ba ang cookies? Kung gusto mo pa rin ng pampatamis o pampabusog bago matulog, pumili ng ligtas. Subukan ang isang maliit na mansanas na may kaunting almond butter. Natural ang tamis, stable ang energy, hindi biglaan, hindi bagsak. Sabi nga ni Raymond, akala ko simpleng merienda lang. Pero gabi-gabi tinutulak ko pala ang puso ko sa bangin habang tulog ako. Mula nang nagpalit siya ng merienda, nawala ang heart palpitations niya. Mas mahimbing ang tulog. Mas gumaan ang pakiramdam niya tuwing umaga. Kung kaya niyang magbago, kaya mo rin. Minsan ang kasalanan ay nasa kusina lang. Pero ngayong alam mo na may pagkakataon ka pang umiwas. Tanungin mo ang sarili mo ngayong gabi, para kanino ka gigising bukas? Ngayon tatalakayin natin ang pinakamapanganib sa lahat ng pagkaing pag-uusapan natin, processed meats. Kung may isang bagay kang tatanggalin sa ref ngayong gabi, ito na yon. Processed meats gaya ng bacon, ham, hotdog at salami ay regular na bahagi ng hapunan o merienda ng maraming seniors. Mura, masarap, madali. Pero ang kapalit, pwedeng buhay mo. Ayon sa mga cardiologist mula sa Johns Hopkins Medicine, ang mga pagkaing ito ay puno ng sodium preservatives at nitrates. Ang nitrates ay mga chemical na sa katawan mo nagiging nitrosamines, and ang mga ito ay nagpapalala ng inflammation. Umaatake sa puso, lalo na habang natutulog ka, sabi ni Doctor Michael Miller, Director ng Center for Preventive Cardiology sa University of Maryland, ang stress na nililikha ng nitrates sa katawan ay umaabot sa peak habang natutulog ka. Tahimik, hindi mo ramdam, pero nasa panganib ka na, kwento ni Thomas. Si Thomas ay seventy-eight-year-old na lolo mula Michigan. Tahimik, mapag-alaga, araw-araw nanonood ng late-night news habang kumakain ng ilang hiwa ng salami at crackers. Comfort food lang daw niya, gabi-gabi. Pero isang gabi, hindi na siya nagising. Resulta ng autopsy, midnight heart attack. Dahilan, tumaas ang nitrate level sa katawan niya. Iyon ang nag-trigger ng cardiac event habang siya ay natutulog. Hindi makapaniwala ang pamilya niya.
Ang pinaniniwalaang harmless na cold cuts pala ang naging sanhi ng pagkawala ng isang mabuting ama, lolo at asawa. Sabi ng kanyang misis, kung nalaman lang namin ang impormasyong ito noon, buhay pa sana si Thomas. Ikaw, may bacon hotdog o salami ka ba sa ref ngayon? Baka ikaw na ang susunod na kwento. Kung kailangan mo ng protina bago matulog, hindi mo kailangang isugal ang buhay mo. Pumili ng mas ligtas, isang hiwa ng hard-boiled egg o maliit na bahagi ng plain unseasoned na baked chicken. Walang preservatives, walang nitrates, walang delikadong chemical. Ang puso mo ay hindi robot. Kailangan nito ng pahinga, hindi stress. Kaya bago ka pa maghapunan mamaya o kumuha ng merienda sa ref, tanungin mo ang sarili mo, worth it ba ang hotdog na ito? Kung hindi na ako magising bukas, pumili ng buhay, hindi lasa. Pumili ng impormasyon, hindi kasanayan. Dahil ang pag-iwas ngayon ay kapalit ng panibagong bukas. Tahimik, pero delikado, maanghang, malasa, mapanuksong sarap. Pero kung ikaw ay edad sixty-five pataas, ang paborito mong spicy food bago matulog ay maaaring maging trigger ng isang gabi ng takot, sakit sa dibdib at sa ilang kaso kamatayan. Hindi ito overacting. Hindi ito pananakot. Ayon sa mga gastroenterologist mula sa National Institute of Aging, ang pagkain ng maaanghang bago matulog ay nagdudulot ng acid reflux o ang pag-akyat ng asido mula tiyan papunta sa dibdib at lalamunan, lalo na habang nakahiga, at minsan ang sintomas nito ay kamukhang kamukha ng heart attack. Pero ang mas masama, maaari nitong ma-trigger ang mismong heart attack dahil sa tinatawag na vagus nerve stimulation na nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpapataas ng blood pressure habang natutulog ka. Kwento ni Patricia. Si Patricia ay sixty-eight years old mula Arizona. Isang gabi bigla siyang nagising bandang alas dos ng madaling araw. Matinding sakit sa dibdib, hirap sa paghinga, parang may elepanteng nakadagan sa dibdib niya. Takot na takot ang mister niya. Agad tumawag ng nine one one. Pagdating sa ospital, sabi ng doktor, hindi ito heart attack. Pero malapit na, severe acid reflux ang naging dahilan. At ayon sa doktor, isa lang ito sa serye ng babala ng katawan niya. Ang salarin, yung gabi-gabing takos niya puno ng sili at hot sauce. Sabi ng kanyang gastroenterologist, Doctor Anil Anil Rusgi ng Columbia University, kapag natutulog ka, ang posisyon ng katawan ay nagbibigay daan sa acidity na makaapekto sa puso at baga. Kapag sinabayan mo pa ng maanghang na pagkain, doble ang stress. Mula noon, tumigil si Patricia sa spicy food tuwing gabi. At simula noon, wala nang paggising sa gitna ng gabi.
Wala nang paninikip ng dibdib. Tanong, mahal mo ba talaga ang sili? O mas mahalaga ang buhay mo kung gusto mo pa rin ang flavor sa pagkain, may alternatibo? Gumamit ng herbs gaya ng basil, oregano o rosemary. Ligtas, mabango, masarap, at hindi binabanatan ang bituka at puso mo habang tulog ka. Hindi lahat ng sakit ay biglaan. Minsan galing yan sa kinain mo kanina. Kaya kung gabi na ngayon at balak mong kumain ng maanghang, tanungin mo ang sarili mo, gusto ko bang gumising na may sakit sa dibdib? O gusto ko bang gumising pa? Balik ka sa simpleng lasa. Ibigay mo sa katawan mo ang katahimikan na nararapat hindi lang ngayong gabi, kundi sa mga susunod pang taon ng buhay mo. Tahimik, pero mapanganib. Isang baso lang naman ng wine bago matulog, pamparelax lang daw. Ilang beses mo na bang narinig yan? Pero kung ikaw ay sixty-five pataas, ang baso ng alak na yan, kahit isa lang, ay maaaring maging dahilan ng paghinto ng paghinga at sobrang pagod ng puso mo habang tulog ka. Ayon sa mga eksperto mula sa Stanford Sleep Medicine Center, ang pag-inom ng alcohol bago matulog ay bumababa ang oxygen sa dugo ng seniors ng hanggang fifteen percent. Pinapahina rin nito ang throat muscles na nagdudulot ng partial airway collapse. Ibig sabihin, natutulog ka, pero halos hindi ka na humihinga ng maayos. Resulta, sleep apnea, palpitations, at mas mataas na risk ng stroke o heart attack habang nasa pinaka-critical na bahagi ng tulog mo. Kwento ni Howard. Si Howard ay seventy-three-year-old na retiradong accountant. May routine siya gabi-gabi, dalawang baso ng red wine habang nanonood ng balita. Pampakalma lang, sabi niya. Pero dumating ang punto na lagi siyang pagod pagkagising. Parang puyat. Parang may hinihika. Hindi niya maintindihan kasi sa tingin niya mahimbing naman ang tulog niya. Nagpa-sleep study siya. Doon lumabas ang katotohanan. Tuwing gabi na umiinom siya, bumabagsak ang oxygen level ng katawan niya sa mapanganib na level. Paulit-ulit, bawat oras. Sabi ng kanyang cardiologist, kung hindi ka titigil sa routine mo, pwede kang atakihin sa puso habang natutulog. Masakit. Akala niya nakakatulong siya sa katawan niya. Yun pala, tuwing umiinom siya, pinipilit niyang mag-survive ang puso habang siya ay wala ng malay. Tanong, worth it ba ang isang baso ng alak? Kung kapalit ay hindi ka na magigising. Kung gusto mo talaga ng pamparelax tuwing gabi, may natural na alternatibo. Tart cherry juice, may melatonin na nakakatulong sa pagtulog. Chamomile tea, proven pampakalma ng katawan at isipan. Hindi mo kailangang isugal ang buhay mo sa isang inumin. Hindi mo kailangan ng alak para makatulog. Ang kailangan mo ay katahimikan at tamang suporta para sa puso mo.
Ngayong alam mo na ang epekto ng alcohol habang natutulog, tanungin mo ulit ang sarili mo ngayong gabi. Mas mahalaga ba ang red wine kaysa makita ko pa ang apo ko bukas ng umaga? Ang pag-iwas sa isang baso ng alak ay simpleng bagay, pero maaaring magbigay sa iyo ng isa pang taon ng buhay. Tahimik. Pero nakakagulat. Kape, tsokolate, iced tea, masarap, nakakagising. Pero sa edad na sixty-five pataas, alam mo bang maaaring ito ang dahilan kung bakit hindi nagpapahinga ng maayos ang puso mo tuwing gabi? Ayon sa Harvard Medical School Sleep Laboratory, kahit anim na oras bago matulog ka uminom ng caffeine, aktibo pa rin ito sa katawan mo. Bakit may tinatawag na half-life ang caffeine? Ibig sabihin, kalahati ng ininom mong caffeine ay nasa dugo mo pa rin kahit matagal ka nang humiga. At para sa mga seniors ito, ang pwedeng mangyari, tumaas ang blood pressure habang natutulog. Umuugong ang tibok ng puso, nagkakaroon ng abnormal heart rhythms, palpitations, arrhythmia. Kwento ni Meredith. Si Meredith ay seventy-year-old na lola mula Washington. May simpleng pampatamis tuwing gabi, isang pirasong dark chocolate pagkatapos ng hapunan. Para sa kanya, maliit lang. Harmless. Kakaunti lang naman. Pero gabi-gabi bandang alas dos ng madaling araw, nagigising siyang kinakabog ang dibdib. Pawis na pawis, nanginginig. Hindi niya alam kung bakit. Nang kumonsulta siya sa doktor, nalaman nilang ang chocolate niya ay may caffeine. At dahil senior na siya, mas matagal itong naa-absorb ng katawan. Resulta, ang puso niya ay aktibong lumalaban sa stress sa oras na dapat nagpapahinga ito. Sabi ni Doctor Charles Chesler, Chief ng Sleep Medicine sa Brigham and Women's Hospital, ang caffeine ay hindi lang pampagising. Sa seniors ito ay pwedeng magdulot ng overwork sa puso sa pinakamaselang oras ng gabi. Nang tanggalin lang ni Meredith ang tsokolate sa gabi, nawala ang palpitations niya. Mas mahimbing ang tulog, mas magaan ang pakiramdam sa umaga. Tanong, gaano kahalaga sa iyo ang kapirasong tsokolate o isang tasa ng kape kung kapalit ay hindi ka na magising kinabukasan? Kung gusto mo pa rin ng panghimagas o inumin bago matulog, marami kang pwedeng pagpiliang caffeine-free na alternatibo herbal teas gaya ng chamomile o peppermint. Saging may natural magnesium at potassium, pamparelax ng katawan. Warm milk, classic, simple, epektibo. Minsan ang pinakadelikadong bagay ay yung akala mong maliit at walang epekto. Ngayong alam mo na kung paano naaapektuhan ng caffeine ang puso mo habang natutulog, tanungin mo ang sarili mo, gusto ko bang gumising bukas na may lakas o magigising pa ba ako? Alisin mo ang panganib, palitan ang pag-aalaga, dahil ang bawat tulog ay dapat pahinga, hindi laban para mabuhay. Kalaban ang pusong pagod, fried food. Crispy, malutong, masarap. Fried chicken, crispy pork chop, lumpia, paborito ng marami, lalo na sa hapunan.
Pero alam mo ba, kapag fried food ang huling kinain mo bago matulog, para mong pinapagalitan ang puso mong pagod na pagod na. Ayon sa mga cardiac researchers mula sa Cleveland Clinic, ang pagkain ng fried oily o sobrang mamantikang pagkain sa gabi ay nagdudulot ng lipid surge o biglaang pagtaas ng taba sa dugo. Resulta, tumataas ang inflammation level habang natutulog ka. Humihina ang anti-inflammatory defense ng katawan. At lumilikha ito ng perfect condition para sa plaque rupture sa ugat na pwedeng magdulot ng heart attack o stroke habang nasa deep sleep. Kwento ni Gregory. Si Gregory ay sixty-nine-year-old na retirado mula Texas. Walang history niyang sakit sa puso. Malusog, masayahin, normal ang blood pressure. Pero isang gabi matapos ang fried chicken dinner, natulog siya ng mahimbing. O yun ang akala nila. Bandang alas tres ng madaling araw, nagising siya sa matinding sakit sa dibdib. Hindi makahinga, hindi makagalaw. Isinugod siya sa ospital. Diagnosis: massive heart attack. Sabi ng cardiologist niya, "Wala ka sanang sakit sa puso. Pero ang kinain mong sobrang mantika at taba ang nag-trigger ng inflammation sa puso mo habang natutulog ka." Swerte si Gregory. Nakaligtas siya, pero hindi lahat ng senior na tulad niya ay gano'n ang ending. Sabi ni Doctor Steven Nissen, chairman ng Cardiovascular Medicine sa Cleveland Clinic, ang katawan ng seniors ay mas mahina na sa gabi. Kapag sinabayan mo ng matabang pagkain, pinipilit mo ang puso mong labanan ang init, taba at inflammation habang tulog ka. Tanong, worth it ba ang crispy ulam kung kapalit ay puso mong bumigay sa kalagitnaan ng gabi? Kung gusto mo pa rin ng crunchy na pagkain, hindi mo kailangang magsakripisyo. Subukan mo ang air-popped popcorn na walang asin or mantika, baked o steamed na ulam gaya ng isda o manok. Malutong na gulay tulad ng inihaw na carrots o broccoli. Hindi mo kailangang alisin ang sarap, pero pwede mong alisin ang panganib. Kaya bago mo pa iprito ang ulam ngayong gabi, tanungin mo ang sarili mo. Anong mas gusto ko? Ang langit ng crispy food o ang langit ng mahaba pang buhay? Dahil sa edad natin, ang tunay na comfort food ay yung pagkain na hindi lang masarap kundi nagbibigay buhay. Tahimik na salarin ng stroke sa gabi, chichirya. Crackers, instant noodles, mga pagkaing mabilis, mura at panandaliang pampabusog lalo na bago matulog. Pero alam mo ba, ayon sa mga eksperto, ang mga ito ay maaaring maging trigger ng stroke o heart attack habang natutulog ka. Bakit simple lang sodium? Ayon sa pananaliksik ng American College of Cardiology, ang pagkain ng mataas sa asin na snacks, gaya ng potato chips, cheese crackers, or instant food, thirteen oras bago matulog, ay pwedeng magpataas ng blood pressure ng seniors ng hanggang fifteen points habang natutulog. At sa edad na sixty-five pataas, ang katawan ay mas hirap nang i-regulate ang pressure sa gabi. Resulta, Perfect storm para sa stroke o heart failure habang nasa mahimbing na tulog. Kwento ni Deborah. Si Deborah ay seventy-five-year-old mula Illinois. May simple lang na gabi-gabing routine, isang maliit na bowl ng crackers habang nanonood ng T V bago matulog. Hindi naman marami, sabi niya, para lang may nginunguya habang antukin. Pero nang sinabihan siya ng doktor na magpa-blood pressure monitoring tuwing gabi, laking gulat niya sa resulta. Tuwing two to four A M, tumataas ang B P niya sa stroke level. Hindi siya makapaniwala. Yung akala niyang harmless na crackers, yun pala ang tahimik na sumisira sa katawan niya tuwing gabi. Sabi ni Doctor Wilbert Arono, isang kilalang geriatric cardiologist, sa seniors ang gabi, ang pinakamahina ang control sa blood pressure. Kung magdadagdag ka pa ng sodium load bago matulog, para mong tinutulak ang katawan mong bumigay habang natutulog ka. Nang itigil ni Deborah ang crackers, bumalik sa normal ang B P readings niya. Mas maayos ang tulog, mas magaan ang katawan pagkagising. Tanong, yung kagat ng chichirya, kapalit ang buhay mo. Worth it ba? Kung gusto mo ng crunchy sa gabi, may ligtas na alternatibo: fresh cucumber slices, carrot sticks, air-popped popcorn na walang asin. Hindi ito tungkol sa pag-aalis ng sarap. Ito ay tungkol sa pagdagdag ng taon sa buhay mo. Ngayong alam mo na ang epekto ng sodium sa katawan, habang natutulog, tanungin mo ang sarili mo ngayong gabi. Gusto ko pa bang makita ang umaga o tataya ako sa isang supot ng chichirya? Minsan akala natin maliit na bagay lang. Pero sa edad sixty-five pataas, wala nang maliit na panganib. Lahat ng kinakain mo ngayon ay desisyon mo kung gusto mong mabuhay pa bukas. Ngayong alam mo na ang walong pagkaing dapat iwasan bago matulog, lalo na kung ikaw ay edad sixty-five pataas, isa lang ang tanong ko. Anong pagkain ang tatanggalin mo na sa routine mo ngayong gabi? Comment mo sa baba. Gusto naming malaman kung alin ang pinaka nakapagpa-realize sa'yo. Baka makatulong din ang sagot mo sa ibang viewers na tulad mo, ngayon pa lang natututo kung paano alagaan ang puso at katawan habang natutulog. At kung may natutunan ka ngayong araw, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito. Isang simpleng click lang pero malaking bagay para maabot pa natin ang ibang nangangailangan ng ganitong impormasyon. Mag-subscribe ka na rin dahil dito sa channel na ito hindi lang basta payo ang binibigay namin kundi mga practical at life-saving na kaalaman para sa mga seniors at kanilang pamilya. At pinakaimportante sa lahat, i-share mo ang video na ito ngayon din sa chat group ng pamilya sa Facebook o kahit sa Viber group ni nanay at tatay. Baka isang click lang ang kailangan para mailigtas mo ang buhay ng isang taong mahal mo ngayong gabi. Huwag nating hintayin ang trahedya bago tayo kumilos. Kung mahal mo ang sarili mo at ang mga taong nasa paligid mo, simulan mo ang pagbabago ngayong gabi, hindi bukas. Dahil ang totoo, ang tamang kaalaman pwedeng maging dahilan kung bakit gigising ka pa bukas ng umaga.